So, hi guys! It's me again, Shine. So, for today's video, habang nagkakape tayo, may isang nag-comment. So, sasagutin natin yun. So, ang sabi niya sa comment is, nanghihingi siya ng ibang resources o pwede niyang i-add for preparation sa kanyang assessment. So, positive and negative. So, doon muna tayo sa positive. So, ibibigay ko yung mga tips or hint kung ano ba yung mga ginawa namin ng assessment. And general kasi yung assessment namin, meron kami sa childcare, baby care, then meron sa elderly and home care. So, lahat yun pinag-aralan and the E R C P R. So, punta muna tayo sa baby care o childcare. So, yung unang ginawa is the baby bathing. So, paano paliguan yung baby? Then, making baby formula, sterilization, paano sterilize yung mga feeding bottles and the nipples na ginagamit ng baby, feeding the baby and burping between and after feeding. And of course, meron ding E R C P R for the baby. Sa elderly tayo or sa person with disabilities, merong bed to wheelchair, vice versa. Then, merong tipid bed bath, shaving, and bed making in occupied and non-occupied. Then, meron ding perineal care for the patient na needs ng perineal care. And then, sa home care naman, ironing, laundry by machine yung ginagamit, paglilinis ng C R, and the right way of using vacuum cleaner and floor polisher kapag meron, E R C P R for adults. And so far, yun lang naman yun kasi general yung aming training and assessment, general din. So, pagkakaalam ko ngayon, iba na yung curriculum. So, magfo-focus ka na lang dun sa isa and which is advantage para sa ibang, uh, nangangarap na maging isang competent caregiver. So, ang mapapayo ko lang siguro is trust in yourself. And pag-aralan nyo lang yung mga yun, yung sinabi ko. And sad to say, yung negative na naman, wala na naman yung aking notes dito sa akin. So, baka naiwan ko siya sa kapatid ko. Kasi, mahilig din ako magsulat. So, comment down kung gusto nyong gawan ko ng video yung iba sa mga Banggit ko or gusto niyang further information about that. So, good luck sa assessment. And nga pala guys, dapat pag-aralan nyo rin yung sa E R C P R kasi mag-a-ask din yung assessor when do you need to stop the C P R. Ganun. So, meron din akong vlog nun and sana panoorin nyo. And I think that's all for today's video. Copy. And thank you for watching. Stay safe and God bless. Bye!